Kilala ang cabbage o ang repolyo bilang isa sa pinakasikat na gulay sa buong mundo. At dito sa Pilipinas, sikat ang Benguet at Mountain Province sa pagtatanim nito. Halos one-third ng mga magsasaka sa lugar na ito ay nagtatanim ng repolyo. Para sa karamihan, ang repolyo ay isang importanteng pagkain para sa isang well-balanced diet dahil mayroon itong vitamins A, B6 and C at mga minerals kagaya ng calcium, potassium, magnesium, dagdag pa ang protein, carbohydrates at dietary fibers. Sa pagtatanim ng repolyo, hindi maiiwasan na magkaroon ng problema at mga peste. Isa sa mga pinakakilalang sakit na pwedeng dumapo sa repolyo ay ang black rot. Ang black rot ay sanhi ng bakterya na kung tawagin ay Xanthomonas campestris PV campestris. Mapapansin na kapag ang mga dulo ng dahon ng repolyo ay nagsimulang manilaw hanggang sa mangitim. Sa kabilang banda, may mga pamamaraan ang Seminis Philippines sa pag-iwas o pagkontrol sa pagkalat ng black rot. Ang mga sumusunod ay pwedeng maging paraan para maagapan ang black rot. Pagpili ng angkop na variety na may kasamang resistance o tolerance sa black rot. Proper cultural management lalo sa field sanitation. Tamang paggamit ng crop protection products. Ang pagtatanim at pag-aalaga ng repolyo ay hindi madali, kaya laging sundin ang mga paalala ng mga eksperto para makaiwas sa mga pesteng pwedeng sumira sa mga ito. I-follow ang Bayer Seminis Philippines sa Facebook para sa iba pang mga detalye.